Hello guys, good morning. Ito ang lugar namin ngayon dito guys. Sa labas ng bahay, may pasok ngayon Monday. Tingnan nyo guys. Wala talagang katao-tao dito. Ayan sa harapan namin guys, Pilipina ang katulong dyan. O diba? Iyang dalawang parang mataas na building, yung mosque nila guys, simbahan. Ganito ang itsura na sa labas ng bahay namin guys. Walang mga tao. <laughs> Dito kasi sa lugar namin guys, para siyang ano, pro- province, probinsya. Malayo kasi kami sa city. Kaya wala siyang masyadong ano, sasakyan na dumadaan dito. Kasi dito sa itong daan na to, hindi siya public road. O diba, pa isa-isa na lang yung mga sasakyan guys. Yan, ito ang garage namin sasakyan guys. Tapos ito yung diwaniya. Yung pag may bisita dyan eh, dyan eh, ano guys. Ito naman yung main door.